Ayun guys, andito naman tayo sa may Pasong Putik. Update MRT7, yung mga panibagong poste sa lugar na to guys. Ayan, ito yung likod lang yan ay La Mesa Dam na po yung area na yan guys. Yun doon sa may gate na yun, ayun oh, yung kulay puti. Yan, La Mesa Dam na po yung lugar na yan. So yun, maraming salamat po sa inyo. Pasensya na kayo at medyo malikot ang ating video ngayon regarding sa MRT7. So yun, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. So ito yung mga additional na poste rito guys. Ayan, ayan. Dito sa may gilid ng gubat na to guys eh. Ayan oh. Yung mga additional na poste. So dito meron silang mga materialis na nakatambak dito sa lugar na to guys. Siguro uumpisahan na rin nila tong area na to. Yung kung saan kasi yung masisikip na area, yun yung inuuna nila guys, kasi nga nagkakaroon ng cause ng traffic. Yan, inuuna nila. Yan guys, so gagaya niyan, may mga materials. Yung ibang poste, diyan na nila pinadaan, no, sa gubat. Ayan, no, nakita niyo ba, napansin niyo ba may mga poste dyan sa loob ng pader na yan. Ayan. Ayan yung mga poste sa loob. Ayan, no, guys, zoom lang natin konti. Diyan na nila pinadaan yung ibang poste no, ng MRT7. Hindi na nila dito sinunod sa karsada at medyo kurbada nga doon sa may bandang itaas na yun guys. So papakita ko sa inyo doon yung malalaking poste rin doon na katatapos lang buhusan yung concrete beam doon na nakalagay. So akyat lang tayong konti doon guys. So maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa sumusuporta sa ating YouTube channel, no. Yan, maraming salamat po. Joey Washington lang sa aking YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyo lahat. No, sana po ay hindi kayo mag-skip ng ads. Kasi nga po malaking tulong yan sa akin. Tawid tayo guys. Dito sa kabila tayo. Yan.
Yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So dito tayo sa medyo malilim. Na tayo ay lalong naninegro na. So dito may nadidinig tayo mga taong gumagawa sa loob, hindi lang natin makita kasi nga bawal nang pumasok dyan. Yan, may mga nagpupukpok dyan ngayon sa lugar na yan. So hindi natin na masilip. Pero yun dito sa may kurbada dito guys, makikita nyo yung bagong poste na ikinabit nila rito sa lugar na to guys. Ayan oh. Pansin nyo ba? Ito na yung mga poste na kung saan ay meron tayong bagong ay in-upload to nung ito po ay inuumpisahan pa nila. Ayan oh. Yan, ayan oh. Mga bagong buhos pa lang yan so sa lugar na to. No, dito yan sa may Pasong Putik, no? Etong lugar na to guys, yan yung mga beam na yan, bagong buhos yan hanggang dito sa may unahan natin. Ayan. Ayan guys, so pansin nyo, ang lalaki niyan. Andyan sa loob ng pader niyan yung iba pang poste, no? So sisilipin natin mamaya pagka nakalampas tayo sa pader na yan, no? Mga videohan natin din sa loob. Ayun sila kuya, may mga buhos. May mga nagbubuhos dito guys eh. Ayan oh, nandito tayo, silip tayong konti. Ayun yung mga gumagawa doon sa loob. Ayun oh. Ayan, yan yung sinasabi ko sa inyo kanina nga mga nagpupukpok doon sa likod ng pader na yan kanina. Ayan guys. Ayan yung mga gumagawa dyan sa loob. Ayan. Hanggang doon yan, doon sa sinasabi ko sa inyo na dyan pinadaan yung ibang poste sa lugar na yan guys. Yan sa area na yan. So maraming salamat po sa inyo. Yan, may nagbuhos dyan ngayon sa lugar na yan. Ayan yung mga poste rito sa ilalim. So dito may mga materialis pa silang nakakalat na dito sa lugar na to. Yan, yung mga naiwan dyan sa mga bagong buhos na yan. Ayan, diyan sa lugar na to, sa may Pasong Putik.
Ayan, yan tayo. So ayan yung panibagong buhos, no, na poste. Napakaganda nila dito gumawa guys, napakagaling nilang sumarabaho dito, napakalinis nung kanilang area, no. Hindi sila burara sa mga ginagawa nila dito, no. Yung iba kasi kung saan saan nakatambak yung mga materyales, no, kaya nagkakaroon ng konting traffic. Dito may mga bakal-bakal pa, beam na siguro kailangan nila yan, kaya diyan lang ibinaba sa lugar na yan. Ayan. So wala pang mga concrete tee. Ayan guys, yung kagaya nung nandun, no, yan, no. Yan yung mga concrete tee na sinasabi ko sa inyo na napaka lalaki. Dito rin, hindi rin pare-pareho yung kanilang poste sa may bilog, sa may kwadrado. Mas doble yung laki ng kwadrado per doon sa posting bilog. No, kada station po may mga security na naka talaga o naka-duty na talagang sila ay ano, aktibo, no, doon sa mga area kung saan sila naka assign. Yan dito, hindi natin naabutan yung nagka-diskarga ng yan trailer truck na yan guys. Yan. So yung iba nilang equipment nandyan sa may likod ng ano na yan, ng blue yero. Ayan, oh. So dito, yan, meron ng mga nabuhusan na poste. Ito ang sinasabi ko sa inyo guys na poste. May bilog, may kwadrado. Ayan dyan sa lugar na yan. Ayan guys, hanggang doon yan. Mapapansin nyo, yan hanggang doon. Ayan, silip-silip lang tayo sa mga butas, no? <laughs> Kahit may security, hindi tayo napapansin ng security na nagbabantay dito, no? Kaya dire-diretso lang yung ating lakad. Yan dito, ganyan, may mga materialis pa na ano, na nakatambay diyan sa lugar na yan, daanan natin dito. Ito, noong last 2 weeks ago, no, merong inabutan na natin to dito, itong mga bakal na to. Hindi na nila natapos gawin.
Hindi na natapos gawin. No? Ayan yung mga bakal na nakatambay dito. Pamposte yan, no, sa ilalim. No, dito merong bako na maliit, no, na siguro meron tong hinuhukay ito dito. Ayan, ito may mga panibagong poste na naman. Ayan guys. Silip lang tayo dito. Ayan. Ayan sa lugar. Ayan. Iba-iba kasi yung mga ano nila rito, poste, kagaya niya, no. May mga kwadrado, may mga bilog. Ayan, dito yan sa may footbridge. So, yung footbridge na to guys, hindi naman nagagamit eh. So, minsan tinutubuan na ng damo. Ayan, oh. May mga additional na ano rito, na mga butas. Ayan. Ayan sa lugar. Ayan, hanggang doon. So, doon tayo galing sa dulo. Zoom lang natin. Ayan guys. Ayan, ayan yung pinanggalingan natin doon sa dulo. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po. So dito na tayo, pababa na tayo ng Commonwealth. No, pababa na tayo ng Commonwealth guys, para doon naman tayo mag-update sa mga station, no. Dito tayo sa pamprobinsya lugar. Itong lugar na to guys. Dito may mga butas-butas kasi dito guys eh. Pwede kang sumilip-silip dyan. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Ayan, bye-bye.